Mga kaibigan, kilala nyo na, needing no introduction, mga kaibigan, One Punch Man, Zoro. You know who it is. Jonas Sultan, mga kaibigan, at uh, magbabalik sa U S. So, champ, anong masasabi mo sa mga nanghihingi ng update mo? Uh, mga excited sa mga sa susunod mong laban. Uh, anong masasabi mo sa kanila?
Ah, mga idol, ah, hi- hintay lang muna tayo. Ah, nag, ngayon sa ngayon, ah, tapos na interview ko, tapos na, tapos ah, hinintay ko lang yung passport na mabalik sa akin. Tsaka babalik na ako sa U S.
Yes.
Ah, abangan nyo, ah, April or May yung laban natin.
Pagka ano, pagka-release ng uh, visa mo, lipad agad.
Ah, lipad agad.
Yan, yan.
Yeah.
So ma, eh, ito naman bro, uh, last fight mo, balikan lang natin ng konti against sa uh, Paul Butler, di ba? Paul Pat, Paul Butler. Ah, uh, siguro marami pa rin yung iba hindi pa nakaka nakakarinig kung ano yung reaction mo nung laban nila. Kumustang kalaban si Paul Butler pala, bro?
Ah, si Paul Butler talaga hindi natin ma-underestimate siya kasi may makita naman natin yung record niya, maganda naman yung record niya.
Ah.
thirty-three wins, di ba? Ah, tapos yung mga ano niya, talagang, talagang mga ang style niya talagang mahirap na kalabanin kasi marunong siyang mag magpuntos, na paano lumaban na distansya.
Uh, uh, tamaan. Oo. Uh,
O parang na-underestimate natin si Paul Butler kasi parang um, oh, talaga.
aminado ka doon. Aminado ka doon.
Ah, parang madali lang kalabanin pero sobrang
Sa kung titingnan sa video, parang ang dali lang nito.
oh, parang mahinang nilalang.
Oo, oo.
<laughs> Pero pag nalabanan mo, hindi naman yun sa puro sa lakas lang.
Oo.
Ah, may technique talaga kung paano manalo, di ba?
Technique. So mas lamang sa'yo yung technique ni Butler kaysa sa lakas niya.
Oh, yes, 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 yes.
Okay. Mas may
Medyo hindi siya malakas kaso yung technique niya talagang may ano talaga siya, oh, fundamentals.
fundamentals niya. Oh.
So, yung na-underestimate natin, hindi natin inasahan na ganun yung gagawin niya.
So talagang mal- mala- malaki din yung natutunan mo sa laban na yun.
Oh, talagang malaki. Hindi lang puro lakas, kailangan mo lang na magtrabaho.
So, so i-compare natin to yung kay Caraballo, no? Yung si Caraballo hindi mo siya in-underestimate kaya napakaganda ng ng uh, resulta.
Oh, kaya kaya nga. Ah, kaya nga, ah, last time si Caraballo, hindi, ah, talagang na underdog tayo. So, parang pinag-igihan, parang ano ko, kailangan ko manalo.
Pinag-igihan mo talaga.
At yung kay Paul, Paul Butler, parang medyo al, ah, parang may mataas yung tingin sa sarili natin na ano talaga, ah, kaya yan.
Ah. Uh, yun. So talagang ano, kailangan talaga keep your feet on the ground, ano?
Eh, oo nga talaga.
Oh.
Talagang huwag mag-underestimate talaga ng kalaban kasi hindi natin alam kung anong plano nila.
Pero yung yung resulta nung naging laban ni Inoue at Butler, nagulat ka ba na tumagal din si Butler? Bihira yung mga kalaban na tumatagal kay Inoue, di ba?
Hindi. Actually, hindi ako nagulat.
Oo.
Na talagang sinasabi ko, makikita nyo sa laban na yan na hindi bu- basta-basta matutumba si Butler.
Butler.
Pag hindi mo siya mamalaki punch, talagang hindi mo yan ma, ano yan, matutumba.
Mm.
Ah, parang na-lucky punch na siya ni Tete eh, yung last time.
Ah.
So si Naoya, nahirapan nga. Hindi nga, umabot nga ng eleven rounds, di ba?
Ah. Yes.
Pero ano yan, maganda talaga yung depensa niya, yung footwork. Talagang magaling talaga si Ah, Paul Bat.
Okay. So sa ngayon naman, champ, ah, ang daming opportunities for bantamweight, at yung mga kapwa mo bantamweight na Pilipino, no?
Mm.
Yung mga binakante ni Naoya Inoue. Um, okay lang ba sa'yo na nakita, nakita mo ngayon na sunod munang naka-line up si Astrolabio tsaka si Gaballo? Eh, ikaw naman ang susunod, ano?
Oh, sim oh, ah, pagdating dyan, kahit kahit sino yung nasa line up na mas mala- mataas yung ranking, siya naman talaga dapat yung lalaban sa world title fight.
Oh. Oh. Oh.
So, kit tayo, eh, oh, walang problema, hintay-hintay lang tayo.
Pila ka uli, pipila ka. Oh. Yan. Yes.
Opportunity kaming ah, marami yan at hindi natin ipagal. Basta laban lang at saka, ah, basta sa akin, hindi sa ngayon, pero dati yung panahon na mag-world champion tayo.
Yun. Aba.
Yan, tandaan nyo.
Tsaka syempre, kudos sa uh, bossing ni Champ Jonas Sultan, si Boss Juni Navarro.
<laughs> Oo. Mm.
Making difference sa basketball, ah.
Oh, talagang iba ngayon sa
O, maibahan lang natin ng konti. Zamboanga Valientes, grabe, kinuha si Chalmers, yung una si John Amores.
mm. Oh, John Amores.
Tapos ngayon, Balkman. Iba ka, Boss Johnny.
Yan, yan yung nakagandahan sa Zamboanga Valientes.
Oo.
Ah, si Boss R N G Navarro na talagang full support sa amin mga atleta sa, sa siyempre sa mga lokal na Zamboanga City, Zambo-, Zamboanga, sa lahat ng Zamboanga, at saka talagang malaki ang tulong niya, ang Navarro family talagang malaking tulong.
Yo.
Thank you so much.
Okay, so there you have it, ladies and gentlemen. Sasakay na po siya ng Grab. <laughs> So, uh, SilverVoice T V.
Yeah.
Maraming salamat, Champ.
Sige bro.
Yeah.
Ingat.